So, dito tayo sa bypass. Wala nang ulan. Grabe po yung ano dito. Grabe yung pila rito. Ayan. Daming stranded, oh. Si kuya naliligo na dun, oh. Oh, mga boss. So, punong-puno yung bypass. Oh. So, doon banda yung pagkuha ng ticket, no? Dadaanan natin. Oops. Ito tayo doon. Tama na natin. Doon tayo kukuha ng ticket. Ayan. So, nandito po yung shipping, mga shipping line. Ayan, mukhang walang bantay ngayon. Santa Clara. Ayan, mukhang nagsiuwian na yata yung mga taga-shipping company. Tingnan nyo, oh, magkabilaan yan. Ang dami. Ayan, oh. Napakaraming stranded dito sa bahaging ito ng ng Leyte, oh. Bypass, oh. Ano? Shoutout sa mga idol natin na andito. Mga solid followers natin, shoutout po sa inyo lahat na taga-tracking. Yun. So hanggang dito yung pila. Alright. So napakaraming stranded. Doon naman sa kabilang side, sa Samar side, isang linya lang, napakahaba. Nasa tatlong kilometro o mag-apat na kilometro yung haba. Dito naman napakarami, no? Kabilaan talaga. Ayan, nakita nyo naman. Wow. Shout out.
Mga idol natin, oh. Alright. So dito ko yung kuha ng ticketing booth sa kabila eh. Okay. Baba na tayo, baba na tayo. No, tingnan nyo yung bypass, oh. Grabe. Okay, diretso na muna tayo. Oh, may taga Coast Guard dito sa baba, idol, oh. Mukhang nagbabantay yata sila. Sino ang binabantay ng mga to? Aray, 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 aray. Alright. Shout out mga boss. Ayan. So dito sa bahaging ito ng highway ng papuntang Liit, wala dito. Walang build up dito. Nasa bypass lang lahat. So mas maraming stranded sa Samar side.
Pero hindi nagkakalayo, no? Yung dami, yung bilang nila. Siguro nasa, uh, sabihin natin, um, sixty percent sa Basay, forty percent yung nasa Tacloban side. Kasi sa Basay, abot ng limang kilometro eh. Yung haba eh. Alright, so patay muna natin.